Parang ang tagal na nung huling sinabi kong magandang araw, mga kabukid. Kasi naman sunod-sunod yung mga bagyo at pag-uulan, no? Medyo naiinis nga kasi ako kasi hindi ako nakakapagtanim ng mga gulay kasi laging may tubig dito sa bukid. Buti ngayon eh maganda yung sikat ng araw, baka hindi uulan ngayon. Araw nga pala ng linggo ngayon kaya day off ng asawa ko. So naisipan ko siyang lutuan ng masarap na ulam. At dahil maaga pa naman, ginapas ko muna yung mga palay dito na matanda na kasi kinakain lang ng ating mga kambing yung bunga. Ipapakain na lang natin sa mga manok natin at mga bibe. At matapos ko nga pakainin yung ating mga alaga, eh, uumpisahan ko na lutuin yung ating ulam. Pata ng baboy nga pala yung binili ng asawa ko. Isisinigang ko nga sana pero dahil ayaw niya ng maasim, adobo na lang daw at siyempre siya yung bumili kaya siya yung masusunod. Siguro nagsawa na rin siya sa pata ko na medyo maasim at maalat-alat. <laughs> Tapos amoy putik pa. Kumuha nga ako ng ilang pirasong kalamansi dito. Buti na lang laging may bunga yung ating mga kalamansi tsaka hindi sila namatay sa baha. Ito nga yung gagamitin kong pampaasim para natural at walang chemical. Una ko ngang ginawa eh, sinangag ko muna sa kawali. Palalabasin natin yung mantika niya. At saka magkakaroon ng kulay yung kanyang balat. Tsaka para ma-achieve natin yung smoke flavor na lasa niya, no? Pwede rin naman sanang ihawin ito pero dahil maliliit yung pagkakachop, kaya pinirito ko na lang sa kawali. Iba-ibang diskarte sa pagluluto ng adobo. Iba-ibang probinsya, iba rin yung diskarte nila ng pagluluto. Pero itong gagawin natin, alam kong masarap kasi special tong ganitong style ng pagluluto ng adobo. Kasi yung gagamitin natin dito, lalagyan natin siya ng soft drinks. Tsaka yung pampaasim natin, imbis na suka, eh, kalamansi. Yung iba nagluluto ng adobo, nilalagyan nila ng asukal. Pero ako, di ko masyadong gusto yung asukal. Minsan ang nilalagay ko yung pineapple juice para siyang pininyahan. Masarap din sana kung mayroon tayong patatas. Minsan naman kung walang patatas, nilalagyan ko rin ng kamote. Nakakapagpalapot kasi yun ng sabaw. Tapos may konting tamis. At pagkatapos na maprito sa sariling mantika yung ating karne, magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Pressure cooker nga yung gagamitin ko dito para mabilis tayong makapagpalambot. Tsaka syempre para makatipid. At pagkatapos nga isusunod ko nang ilagay yung ating karne. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng kulay ng ating karne kasi naprito yung balat. Kumbaga eh, hindi siya maputla at saka lumabas yung aroma ng karne. 'Di ba pag yung tao maputla parang walang gana? So ito dahil may kulay, gaganahan ka talagang kumain. Hinalo-halo ko nga muna para manuot yung lasa ng ginisang bawang at sibuyas sa ating karne. Yung ibang mga nagluluto, sabi nila pag ikaw yung tagaluto, wala ka nang ganang kumain kasi sa amoy pa lang parang nabubusog ka na. Ba't kaya ako pag ako nagluluto para akong nagugutom, para akong na-excite na kainin yung niluto ko? Siguro alibay na lang nila yon. O kaya naman siguro tikim sila ng tikim kaya sila nabubusog. Ako kasi hindi ako masyadong tumitikim na niluluto ko. Kaya nga dati madalas yung luto ko matabang o kaya naman basta may kulang na lasa kasi hindi ko tinitikman. Minsan inaamoy ko lang o kaya tansyahan lang. Yung iba siguro tikim ng tikim kaya siguro nabubusog. Oy, aminin nyo na. At pagkatapos ko ngang halu-haluin sa ginisang bawang at sibuyas, eh, nilagay ko na yung mga panimpla natin at pampalasa. Sabay-sabay ko na yung nilagay yung toyo, yung dahon ng laurel, yung paminta. At syempre ilalagay na natin yung ating Sprite. Bekenemen.
<laughs> Kalahating bote nga lang yung ibubuhos ko kasi yung kalahati iinumin ko yan mamaya pag kumakain na. <laughs> Tapos naglagay din ako ng isang basong tubig para hindi siya matuyuan habang pinapalambot natin. At nilagay ko na rin yung apat na pirasong kalamansi na kinuha natin sa kapitbahay. Uy, anong kapitbahay? Sa atin yan, tanim natin yan. <laughs> Tsaka wala naman tayong kapitbahay, ano ka ba? At pagkatapos ko nga makumpleto yung panimpla, eh, sinara ko na yung pressure cooker at hinayaan ko silang ma-pressure dyan. Tayo, wag tayo magpapa-pressure masyado, dito tayo sa ating garden. At habang inaantay ko nga kumulo yung ating niluluto, eh, tinanggalan ko na muna ng mga dahon yung ating okra. Sabi kasi nila, pag malalaki yung dahon at matataba, tanggalin kasi lahat ng sustansya o nutrients ng lupa doon napupunta sa dahon. Kaya babawasan natin yung mga dahon niya para sa bunga naman siya mag-focus. Di ko nga lang sigurado kung totoo yung ganun. Basta may napanood akong ganun ang sinabi. Mabilis kasi akong maniwala sa mga ganun, kaya ako madaling lokohin. Tulad nung isang araw, may nag-chat sa akin, umorder ng limang tray na itlog. Tapos nung dineliver ko na, sabi niya, "Ang gwapo mo pala sa personal." So ayun, buy two take three yung nangyari. So maya-maya nga ay narinig ko na yung tambutso ng ating tren. Hudyat ito na kumulo na siya at nape-pressure na. Mag-aantay lang tayo ng mga ilang marites pa, este, ilang minuto pa, no, bago natin buksan para makita rin kung luto na siya. So after 1 week, eto na itsura niya, guys. <laughs> Grabe naman yung 1 week, no? Eto, malambot na nga yung ating karne. Medyo matubig pa siya, so hayaan lang natin siya nakabukas para mag-collaborate yung tubig. Parang expert naman ang English ko. Basta yung lumipad yung tubig na maging usok para matuyo, mas malapot, mas masarap. Minekos-mekos ko nga para pare-parehas yung luto, no? Pero ginamitan ko ng sandok, hindi ko naman yung kakamayin tulad ng mga insan ko na nagmemekos-mekos gamit yung kamay. At maya-maya nga, eto na itsura ng ating ulam, oh. Nagsandok na nga ako at tinutok ko talaga sa camera yan. Kinlose up ko talaga para matakam kayo. Naku, napakasarap. Amoy pa lang, hahadapin mo na yung kaldero. At speaking of kaldero, mukhang maliit yung kaldero namin. Di kaya kami mabitin nito? Wala pa naman kaming kapitbahay dito para mahingan ng bahaw. Sa bagay, mahina lang naman akong kumain. Ay, ano ba yan? Ang lalaki ng subo. <laughs> Teka, ililipat ko muna yung camera. Ayan, medyo malayo na, di nakita. So hanggang dito na lang po, mga kabukid. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo po yung video, paki-like na lang po, tsaka pasuporta na rin po ng
channel ko, paki-subscribe na lang po. Thank you po ulit.